So what's up, Kaching? It's your boy Kay Joms again and again and again. Sheesh! Eh syempre, everyday hustling tayo. Deliver tayo ng leche plan. Lalabas tayo ng Maricaban.
Yun nga, nakita ko pa yung idol ko. Idol, baka naman, baka <laughs>
At dumating tayo sa ating destinasyon, kila Mister Neri sa City of God. Eto't binayaran agad.
Kayo pupunta? Kape o magpapamassage?
Papamassage kami sa Miracle.
Papamassage kayo? Sa Miracle?
Inabot tayo ng gabi, Kaching. Buti na lang hindi ako buong araw humilata. Sumagad ng sumagad at dumagdag ng dumagdag. Syempre ang kakachingin natin.
You know, Allen Iverson yun, abangan nyo yan ha. Man, thank you. Tara! Uy, Min! Kalo si Ariasan? Gogong gogo. Tarantado ka.
At kapag kauwi ko nga ng bahay, meron nang nakalatag ang paboritong spaghetti. Gasarap nga ni! Mmm!